Ang isang isa. Grabe nalalagas.
Isa-isang laba lang.
Isang laba pa lang siya. Puta ko, naputol na ng tuluyan. Akin to. Oh, yung Gucci ko. Tangin, nabura din.
Wala pa, di pa nagagamit. Isang laba pa lang, oh.
Kung ano gagamit eh. Ay, teka lang. Yung boxer ni Pacboy. Binili ko sa kanya panligo niya bukas. Eh, moo. Ah, Pacboy, yari ka sa akin pag hinugot ko yan. Banana. Unboxing kami, unboxing. Sakto, sanggihan niya, Lacoste.
Regalo niya sa akin, no? Yako, ah.
Lacoste, tapos yung isa yun.
Regalo niya sa akin.
Tapos ito yung may nakalagay na A X. Oh, ibig sabihin na to, yung A X. Ang isang isa.
<laughs>
Grabe nalalagas.
Isa-isang laba lang.
Isang laba pa lang siya. Puta ko, naputol na ng tuluyan. Sabi ko pa naman, ano.
Hmm. Oh, ang ganda.
Mm. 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 Wow, fix mo yung buhok mo.
Ah.
Mm.
Hmm.
Tapos, mga H and M, mura lang dun.
Sino? Uy, ang ganda niya, no?
Oh.
Oh, ito rin, oh. Solid, oh.
Plain lang.
Ayun lang, oh.
Mo, susune. Oh, ano.
<laughs> Uy, ayos to.
Oh, sakto lang. Di, maganda. Sakto lang.
Hmm.
Oh, ang laki ng katawan mo dyan. Tanga, oh. Bira, bira, bira. Pamili, di ba?
Galing, galing.
Ah, yan.
Boxing. Puro black binili ko, ah.
Oh.
Ah, sa bagay, hindi naman nakagway.
Ito kay Pacboy to. Kay Pacboy to.
Hmm.
Hindi, kay Kalbo to.
Nakakatawag yan.
Ay, hindi. Small to sa'yo to.
Dami niya. Ano talaga?
Shopping ako kanina. Ito, ay, ito, cheese ka. Ay.
Uy, ganda na sa ando.
Sabi ko, laki ng katawan mo, ano.
Ayun, oh, ganyan, oh. Gaganda lang nabili nyo.
Ba't ang liliit? Ba't umurong nung nalaban?
Hindi, sa ano yan, eh. Ganun talaga pag nai...
Kay mami, bigay mo kay, ano, kay manang, kay nanay. Si mo nanay, si nanay cheese ka, dali.
Magsusuot, magsusuot sa ng ganito.
Kasi, kasi sa kanya yan, nababanat yan, tangi.
Ah, ah, magkano na siya, crop top?
Lu, luol.
<laughs> Iska, suot mo daw, mag-crop top ka daw, oh. Te, ito daw yung crop top mo.
Ito pa, ito pa, sa kanya to. Nyarap top, hey! Akin to. Oh, yung Gucci ko, tangin, nabura din.
Wala pa, di pa nagagamit. Isang laba pa lang, oh.
Kung ano gagamit eh. Isang laba pa lang, ganyan talaga pag sa Changi tayo bumili, akin yun.
Isang laba pa lang, oh.
Asan na yung iba? Teka lang, akin to eh. Akin ba to?
Ayun, ang ganda niyan. Pero nakabili lang kayo sa ano, Overruns.
Overruns nga to.
Mm.
Pawis na pawis nga ako kanina eh.
Ulit.
Dinumog tayo ng mga followers. Teka lang, ito kay Mickey Mouse to. Oh, kay Mikey to. Bigay mo dun. Ay, teka lang! Yung boxer ni Pacboy. Binili ko sa kanya panligo niya bukas. Eh, moo. Ah, Pacboy, yari ka sa akin pag hinugot ko yan. Banana.
Oh, tapos, eto pa.
Ba't di kumikitap sa likod?
Wait lang. Kita nga ni, baginubad. Kay Pacboy yan. Oh. Kita yung... <laughs> Pan-swimming namin to. Ano ka ba? Pan-swimming to bukas. Gaga din ako.
Solid yan.
Solid nga to. Ito, short ko to. Ha ha ha. Ang ganda, oh. Umurong siya, oh. Kanina, kasya pa to. Oh. Ayan, masikip na, oh. Biglang sumikip ang mundo, ah. Binilan kita ng pantulog.
Yan.
Hawak.
Tingnan natin yung pantulog na yan. Umusog agad to ah.
Hindi.
Pero okay lang no.
Hindi.
Yung pantulog.
Suot mo yung pants. Tingnan mo nga. Kasya. Parang liit.
Kaya nga lumiit eh. Maganda mas malaki. Hindi, sa ano to? Sa laundry.
Sakto lang, tanga.
Oh,
Ay, ganda nga eh. Sakto lang, tangimot.
oh sakto lang no.
Parang mas bagay siya sa babae. Pero, pero hindi, palalaki yan eh.
Ito pa. Panlalaki pala to.
Oh. Ito kay Pacboy ito eh. Wamus. Ito kay Pacboy. Kay, kay Pacboy kasi bagay mga L B L B.
Okay.
Oh, yan.
L G no.
Kay Pacboy to, L B. Pacboy yan. Tapos ito sa'yo to.
Uy, ganda to.
Tulog.
Hmm.
Ito sa'yo. Louis Vuitton. Ano, branded siya. Oh, oo nga, ayan oh.
Uy, ang branded to.
Oh, di ba? Sa Overruns. Ay, di ba? Ito kay Nike.
Ito sa wala.
Oo na.
<laughs>
Ito na to. Ayos to.
Saan nakapunta dun?
Give to, uh, nanay.
Asan yung pantulog mo? Hindi ka na bumili ng pantulog.
Hindi to.
Ayun.
Hindi, bumili ako. Give to nanay na. Ay, hindi yan. Ito pa. Kay nanay to, wait. Ay, sa kanya lahat. Ah, paukada yan ah.
Kada ba? Kada to.
Okada, okada, okada. Sa liig mo. Mga pantulog. Mga damit. Pinabili ako ng maraming bimpo ng mga lalaki doon kanina.
Hindi, okay yan. Minsan, gawin natin ano. Gawa tayo ng ano, si Mikey.
Gusto mo yung aircon? Ang init. Uy, ang init.
Nag-usap tayo kay Mikey.
G K. Laos ni Kalbo.
Laos, laos.
Ah, laos ni Pacboy. Tanga, naka-L B yun. Akala mo ikaw lang. Large. Oh.
L.
Oh. Pa-L B din si Kalbo.
Ang gaganda niya. Ang gaganda short doon, oh.
Kala mo ah. Oh.
Oh.
Diba? O diyan ah. Mga pantulog ni Mickey Mouse.
Hmm, ang gaganda ng ano.
Hmm, ito na yun. Ando ni Pacboy. Parang pit na pit to. Yung laki ng tiyan mo. Ito, binilang ko siya ng ano. Oh. Ito, susuotin ni Pacboy bukas. Gago, wait. But there's more. Wait, ah. Tinan mo ah. Flamingo.
Flamingo.
Tinerno ako ng flamingo.
<laughs>
Lutang na lutang ka dito bukas, kalbo.
Ah, alam mo, ganyan kita mahal. Ito, bigay mo to kay Mickey Mouse eh. Ito, hindi to kasya sa kanya dahil. Ito, ito. Ang ganda ng kulay. Favorite color ko.
Kanino?
Eh, sukat mo.
Ah, maliit kay ano?
Mm-mm. Hindi, hindi. Sa'yo yan. Small eh. Oh, di ba? Bahay. Ito kay Kalbo to. Magmumukha kasi lalo madumi dito.
Ito ang ganda kulay.
Wala na, yun na lang. Gaganda nga yung puro branded pa yan. Oh, ba't dalawa? Ba't dalawa ang t-shirt? At dalawa na bili ko. I will go to Mickey Mouse. Kay Manang. Tapon. No, it's a mesa.
Ano ka, ako ka.
Wow. Oh.
<laughs>
Malalaglag ang tanga ka.
Dali na.
Bango. Tanga.
Hindi, balance ka.
Kinakabahan ako.
Dati, dati akong chikla, ano. Dali na, hindi, gumano ka lang, oh.
Kinakabahan.
Oh, one.
Kinakabahan ako.
<laughs> Ang taas. Oh.
Eh. Mu. Mo. Su. Neba.